Uy mga kaibigan, alam nyo ba na halos sixty percent ng katawan ng isang matanda ay tubig? Tama, sobrang importante ng tubig para gumana tayo ng maayos. Pero bakit nga ba? Tara, alamin natin. Una sa lahat, ang tubig ay parang unan at pampadulas sa ating mga kasukasuan, nagkokontrol ng temperatura ng ating katawan, at nagbibigay ng sustansya sa ating utak at spinal cord. Sa katunayan, ang puso natin ay halos seventy-five percent tubig. Nakakamangha, di ba? Ngayon, pag-usapan natin ang pagkawala ng tubig, kung saan ang sobrang pag-inom ng tubig ng mabilisan ay nagpapalabnaw sa electrolytes ng ating katawan, lalo na ang sodium. Ito ay maaring magdulot ng pamamaga, sakit ng ulo, at sa malalang kaso, ay maaring ikamatay. Pero huwag mag-alala, bihira lang ito mangyari at kadalasan ay sa mga atleta na nasa ilalim ng matinding kondisyon. Kaya, gaano karaming tubig ang dapat inumin? Depende ito sa timbang, kapaligiran, at mga aktibidad mo. Ang pangkalahatang gabay ay mga two point five to three point seven litro para sa mga lalaki at mga two point seven litro para sa mga babae araw-araw. At tandaan, makakakuha rin tayo ng tubig mula sa mga pagkain, lalo na sa mga prutas at gulay tulad ng strawberry, pipino, at broccoli. Ang pagpapanatili ng sapat na tubig sa katawan ay may pangmatagalang benepisyo tulad ng pagbabawas ng panganib ng stroke, diabetes, at ilang uri ng cancer. Kaya, kunin na ang iyong bote ng tubig at uminom. Salamat sa panood. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang informative videos. Manatiling hydrated, mga kaibigan.